Ganda naman ng hotdog. Good afternoon, vlog ko. So, kakagising ko lang ulit. Nagising kasi ako kanina kasi pinainom namin si Kimchi dahil may sakit siya and pumapayat siya, so kailangan painom namin ng gamot si Kimchi. Pakainin namin ng Harrison. So, ayun, mag-ayos lang ako dahil sobrang kakagising ko lang ngayon ulit. So, mag-ayos lang ako, then kakain na ako ng lunch. Mama. Mama. Ganito. Ay, hindi siya masyadong nalulukot. Ayan. Napayan nga ulit ng gunting. Baka matusok ah.
Ngayon, oo. Ah, ano, open? Buti nga pasensyoso si kuya niya sa kanya. Tsaka ano, nahuli ko siya kahapon pa yung pinapalo niya si Joe. Pinapalo niya si Joe, eh di, si Joe nakaganon lang ako, kawawa naman.
Grabe.
Oo. Tsaka sabi ko, no. Hala, lalo niyang ginagawa. Nakatingin pa siya sa akin. Ganun siya.
Mo.
Ano gusto? Are you hungry? You want snacks? Nakita mo?
Tingin sa akin nung sinubuan mo ako. May mango sago. Meron din pala dalang mango sago.
Wala. Ano ba?
Ate. Hindi mo malalagay mga ganyan. Inom pa. <laughs> Pwede naman i-adjust mo na pag ganun para shoot ang bibig ko. Papasok yung sago sa ilong ko. Sa loob. Do you want more? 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 Ay, gumagano na siya. No, pag nangihingi, no?
Tama na.
Tama?
Gumagano na, ino-open na yung hand niya. Very good.
Parehas?
Papa.
Parang nagsusubo ka. <laughs> Gumaganon yung bata. Grabe, sarap, no? Ano yan?
O, halika na. Ah, gusto niya yun. Halika na, halika na. Maganda ba naman to?
<laughs>
Ganon.
Tabi muna natin to.
O, nasaan na? Gusto daw niyang magganon.
Wag, wag, wag si Lolo. Mapapagod si Lolo.
O, halika na, Kim.
<laughs>
O, sige, sige, sige.
Batang ito eh. Naalala niya?
Naalala niya eh.
Dapat lagi ka nga ng ganyan sa bahay. <laughs> Gusto niya, no?
Kumita ng isa.
Happy? Happy. Mukhang masarap tong freshy lumpia sa Robinsons namin nabili. Tingnan natin guys, ha? Wala kasi yung Aboys eh. Aboys yun, no? Tama? Aboys fresh lumpia. Wala sa
Ganda naman ng hotdog. Natakam si Mami. <laughs>
Oo nga, parang ang sarap eh.
Let's eat. Sarap sila magsangag.
Sarap. Mukha nga masarap, ang bango eh.
Mm.
Bukas, gusto niyo ganyan?
Mm.
Kaya lang, ano kaya gusto niyo? Parehas ba kayong hotsilog?
Baka gusto niya yung corn silog.
Eh, ikaw ba?
Hot silog.
Hotsilog ka uli.
Mm.
Parang ang sarap eh.
Mamaya baka pa-order ako sa daddy.
Hindi.
Kung aabot. Hindi, pero kayo, hindi na kayo magra-rice. Baka naman may uwi daddy mo na masarap.
Maka. Nga siya umalis.
Hindi yung ano, pagkabigay ng gamot.
Masarap siya. May bago na naman tayong babasahin. May bago na naman akong babasahin na libro. <laughs> Ganda kasi ng story ni Ako si Apara. Kaya yun ang babasahin kong libro.